Hi guys, dito kami sa Abu Dhabi Airport. Pupunta kami sa Georgia. Oh. So, hintay kami sa airport ng Abu Dhabi papuntang Tbilisi. Are you excited?
Kinda.
Ayan.
We wish you a pleasant stay, and we look forward to seeing you on board Air Arabia again.
Siyempre, pagbalik natin, Air Arabia pa rin. Excited ka ba?
Hindi naman.
Walang delay, safe, everything. Hindi naman pala malamig guys. Dala-dala pa ang pang winter. Nandito na kami guys, tapos na kami sa immigration. Medyo masusungit ang itsura nila.
Ay, mga yan.
Yung itsura lang naman nila. So guys, papakita ko sa inyo yung airport. Maliit lang siya.
Hmm?
Ito guys yung list ng breakfast. Labas tayo. Ito yung... Nandito na kami sa Ibis Budget Hotel.
Welcome to our room.
Hi guys! Room tour tayo. Ito yung washroom. Malinis. Toothbrush is dala namin. May slippers, tissue, towels. And malinis ang inodoro. Hi guys! Papakita ko sa inyo yung labas ng hotel. Backyard nila. Okay siya. It's worth like 500 something dirham. Hi guys! Nandito tayo sa labas ng aming hotel. Kanina yung pinakita ko sa inyo is yung likod. Ito yung harap ng hotel. Ibis or Ibis Budget Hotel. Yan. Yan ang itsura niya. Hi guys! This is Roderick.
And this is Ranzen, and welcome to our channel.
Hello guys. Lalabas kami. It's 3 something dito sa
Ano pa dyan tayo pwedeng kumain na pag ano, kailangan?
Tbilisi. Ano? Lalakad-lakad muna kami kasi first day namin. Sayang naman kung matutulog kami at magpapahinga dahil hindi naman kami pagod. So, mag-explore.
Antok lang.
Ano lang, pagod, ay antok lang, sabi nga ni Bebe.
Wala lang sa tulog. Wala lang tayo. Ay, mapapala tayo ng
Yun, mag-explore muna. Ayan, labas. Ayun yung kabila sa may hotel.
Wala ba tayong makita palitan ng dollar?
Eto kami guys, lakad-lakad. Palitan? Ayun nga lang. Papalit ka ba?
Ano, para meron tayong ano, Larry.
Ano yan?
Yan yung maple leaf.
Ano ba yung maple leaf? Saan yung maple leaf?
Maple tree. Maple tree.
Maple tree. Nasaan?
Nag-aano na siya kasi autumn season.
Maple tree?
Change na yung color ng leaf.
Then, I don't know. Hello guys, nandito kami sa underground, underpass. Kasi medyo risky tumawid.
Ano kaya?
Ang daming ano, tripod. Binibenta. Para sa Quiapo lang. May mga ganyan.
Ang Tbilisi ay parang
Jackets. And then, yun nga, so risky. Kahit tumatawid ka na sa pedestrian lane, dumedire-diretso pa rin yung sasakyan. Humihinto naman, pero hindi ka mukha sa iba na talagang hihinto before the line.
malamig na, nalamig ng tenga.
You know what I mean? So, ito, lalakad kami papunta sa kung saan dadalhin ng aming mga paa. Ang daming mga paintings na binibenta. Oh. Yan. Andito nga kami guys, naglalakad-lakad. Tapos nakarating kami dito sa palitan ng dollars. Ay, si Bebe. Tapos, yung lugar na to, yan. So, parang medyo squammy yung itsura niya. Diba? So, sobrang, sobrang luma na buildings. Tapos, malinis naman siya, pero lumang-luma yung lugar. But, I think, hindi na siya livable lahat ng area. O yung ibang area, I mean. So, si Bebe, papalit ng dollars. Magkano? Per dollar.
Excuse me, how much is that exchange?
Ito yung dog. Common daw ang aso dito sa Georgia. Oh, ayun oh. Oh, ang laki niya oh.
Laki ng
<laughs> Tapos lumalapit siya sa tao, no? Oh. May saksak ba yan? Sabi nila, pag daw may saksak ang aso, okay lang na makagat ka. No? <laughs> Pero wag ka namang magpakagat kung kaya mong hindi magpakagat. Pero dito nga daw sa Georgia, pangalawang aso na itong nakita namin eh, sa kalsada. Pero hindi mababait sila.
Tawid ulit kami sa underground. Punta kami dito sa main church, Orthodox Church.
Ano yung gagawin? Pinatawid lang talaga tayo.
Hindi ba? Pero madadaanan natin yun.
Pupunta sa
So ito yung itsura ng parang Quiapo. May mga namamalimos. So yun o. So ito guys yung parang Orthodox Church. Sa labas, yung mga binebentang ganyan religious something, mga parang Bible and everything. And yan siya. May Orthodox Church. Walang English. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. But yan yung church.
Ano ba talaga tayo?
Town. Ito daw pala yung Old Town Tbilisi, guys.
Kunin mo lang siya sa atin.
<laughs> So marami silang mga ganyan monument.
Yung ano niya, tapos ba yung kalsada nila yung pebble stone. Yung parang sa mga Europe.
Pebblestone. Parang mga ano pa lang siya.
Parang sa Europe.
Before Christ. And the leaves are changing colors because it's what? Autumn?
Potter.
It's autumn. Ito daw guys ang clock tower, sabi ni Madam.
Ayun!
Ito nga yung papunta. <laughs> Ayun o, clock tower daw yan. Ito daw ang clock tower. Likodan daw ito. So pupunta tayo dun sa harap. Naman daming nagbi-video-video. Picture-picture.
Kita ba yun?
Yan. Ang clock tower. Ayan. It's the clock tower, guys. Dito sa Old Town, Tbilisi. Ito guys, pakita ko sa inyo kung ano yung mga makikita nyo dito sa may clock tower. So yung clock towers nandun. Kasi may makita kayo parang mga tindahan and everything ng parang mga paintings, ganyan. Mamimili kayo. Parang mga souvenir, ganyan. So parang may mga toys, ganyan.
Tapos ito, parang maganda ito. Maganda yung bag, no? Very Georgian. Nagpunta kami dyan guys sa loob, pero bawal sa loob ang picture tsaka video. So nagsimba kami. And then dito sa labas, yan ang makikita niya. Parang ubas yan, di ba? Grapes. Oh, grapes yan. Or berries. Ano ba? Ubas nga. Ubas, oh. Tapos, yan. May tindahan ng mga ganyan. Souvenirs. Mga bags.
Picture tayo dito.
So, ganito yung makikita nyo guys sa labas ng church. Mga nagtitinda ng paintings. Oh, ang daming paintings. Oh, all over. Yan. And then, ubas. Yan, oh. Tapos, dire-diretso kami doon. May pupunta pa kami. Doon, over there. Ano nga church yung pinunta natin? <laughs> Basta church. So, malapit yan dito sa may wine bar. Pupunta kami guys doon sa, you know, punta kami doon. Dun. Tapos, doon kami galing sa church. At tapos, pupunta kami doon sa, dyan sa, ano na yan, sa parang papunta kay Mother Armenia. Tapos, ay Mother Georgia pala. Tapos, kung makikita nyo guys, meron dong structure na mapakaganda, you know, parang bridge.
Saan mo gusto maglakad dito o dito?
Anywhere.
Pwede naman tayo dito kasi para mag-akyatan dito.
So, magbe-bridge tayo doon. Ay, tatawid tayo dito.
Pwede rin tayo tumawid dito tayo tataas.
Tapos, punta tayo sa may balloon.
Pwede rin tayo dito.
Kita niyo yung balloon? Saan ba?
Saan ba tayo maglalakad?
I don't know.
Dito lang tayo maglakad.
Halika na. So, ito na nga guys daw. Ang sabi ni Bebe ay pupunta daw kami kay Mother Georgia. So, si Mother Georgia ay nandoon sa kabila.
Pupunta tayo dun sa may ano yung, ano ba yun? May tawag dun eh.
So, dyan yung hanging bridge.
Hindi siya hangin. <laughs>
Hindi naman siya hanging, pero mukhang hanging.
That's a bridge.
Yeah, it's a bridge.
Shangri-La
So, malapit dito sa Shangri-La Casino.
Shangri-La.
And then, doon tayo banda doon sasakay. Eh, aakyat. Then, makikita niyo yung bilog na yon. Hindi ko alam kung ano yun. Pero nakatali siya, hindi siya tumataas ng mataas na mataas. Ito ang hanging bridge. So, sa hanging bridge, may makikita ka syempre, ganyan. Then the lake or ano tawag yung creek? Ano tawag doon ng creek, bebe? Then the other side, ayun yung casino. And of course, the roads.
Ha? Pura.
Mother Georgia.
Mother Georgia.
And then, ay yung fortress. Ano bang pangalan ng fortress?
Si Mother Georgia nandoon. Ayun, oh.
Ay, picture lang ko nga si Mother Georgia ng malaki.
Ayun yung bridge. Ito na guys, pupunta kami kay Mother Georgia.
Okay.
So para ka makapunta doon, sasakay ka ng cable car. Correct?
Yes.
Ayan, so nandito kami nakapila. Ang pila ganyan. Ayun, oh. Dun. Ito na guys, papunta na kami sa kay Mother Georgia, sa nanay ni Ramsey. <laughs> So yung ticket dito, pwedeng isang ticket. Pwede sa dalawang tao.
Ano ba? Ano ka na naman? Hindi naman ba?
Oo nga, di ba yung amount na binayaran mo for two? Oo, pero isang ticket lang siya. Yun. Tapos nandun yung cable car. Ayan. Paakyat dun. Taas. Nandito na kami guys sa taas. Makikita na namin si Mother Georgia.
City view, oh.
Makikita ko sa inyo yung city view. Yan, ang city view. Kita niyo yan, doon kami galing kanina. Doon sa may bilog na yan, oh. No? Tapos ayun pa yung isang cable paparating. Ano masasabi mo?
Ang lamig.
Ha?
Ha? Saan?
Ano masasabi mo kay Mother Georgia?
Ang lamig na. Wala pa, di pa nga tayo nakaka...
Nakikita ba? Ayan, nandito na kami sa, malapit na kami kay Mother Georgia. Mami, bili ka ng ano?
Kaso musok ng bibig.
Walang ano ngayon, walang usok sa bibig kasi hindi ganun kalamig.
So, ito pa rin yung mga ganyan bags
Tignan mo kung magkano yan dito.
and everything.
Nababa, di ba ay tubig?
Eh, kasi masyadong pambabae.
Tanong mo lang naman yung presyo, hindi mo ka na bumibili. Para natin kung mas mura na dito kaysa
Yan, mga souvenirs. Yan, tsaka na kami bibili ng souvenir. Last day na tayo bibili ng souvenir, ano?
mahal dito.
Kasi maaga pa.
Ano?
Aga pa. Meron pa tayong ibang araw.
Hindi ang coin.
Ano yan? May souvenir. Meron pang kalansay, oh. May horse pa. Tapos mga ganitong mga gold-golden na accessories. But marami pang iba. Oh. Eto na guys. Dito na kami kay Mother Georgia. Makikita ko na si Mother. Ayun na. Mother, we're coming. Ayun si Mother Georgia. Bakit ba tinawag na Mother Georgia?
Eh, kasi babae. Kung may Mother Armenia, may Mother Georgia.
Para din si Mother Armenia na nagtanggol sa Georgia, ganun. So maybe that's the story. Yes, si Mother Georgia.
Kaya meron dito, oh.
<laughs> Oh, ayan oh. Ayan guys, si Mother Georgia. Hanggang dito lang ang mapapakita natin kasi hindi tayo makakapunta sa harap niya dahil syempre bangin na yon. Oh, bangin na yon. So hindi tayo makakapunta. Yan si Mother Georgia. So guys, sa likod lang ni Mother Georgia ay makikita mo yung maraming mga magagandang trees. So, iba-ibang kulay. Amazing.
Diba?
Ano kaya yung bahay?
Tingnan mo naman ba?
Meron pa dun eh, parang bahay or school or whatsoever. And then may tower doon. May nag-iisa pa doon parang establishment.
Ano ginagawa niya? Ba't punta nga tayo sa may harapan? Ano meron doon? Tingnan natin. May hagdan.
And eto tayo sa likod ni Mother Georgia. Ayan si Mother Georgia.
Tingnan tayo sa may harapan doon.
Punta daw kami doon. Tingnan natin kung makikita natin si Mother Georgia. At least yung face niya, ayan oh. Hindi pa rin. Hindi makita. Ganito lang. Ganyan lang talaga, oh. Mukha ko na lang. And then, yan pa rin. Bebe din yung city view.
Ipapakita lang ko sa inyo. Kita nyo ba yan? Ayan ang bahay ng ibon. Diba? City view pa rin. And then Mother Georgia. Yun. So, yun lang. Yun lang guys. Ang ating Mother Georgia tour for today. Ang ating first tour. Diba? Ang ating first la mierda. Kakain pa kami mamaya dahil di pa kami kumain. Okay.
Kainin mo.
I don't know. Something light. Pababa na kami guys kasi gabi na din. At magdi-dinner pa kami.
Saan tayo magdi-dinner?
But ito ulit, last look. Ang city view ng from Mother Georgia. Yan, makikita nyo. Cable, pababa, pataas. Yan si Bebe. Meron pa dito guys na National Botanical Garden of Georgia. So meron ditong zip line. So from here, or pag dito sa kabila, doon, zip line, pababa. Pababa doon. Kita niyo yun? Yun doon. Yan lang. Ang lalim, oh. Ang lalim niya. As in, pag nahulog ka dito, Diyos ko. Eh, napakalaki ng pine tree na to. Yun lang. Ano, uwi na tayo? Done for the day?
Done for the day. Because tomorrow
Done for the day.
is another day.
Ayun guys, cable car ulit kami pababa. Siyempre, nag-cable car kami paakyat. Cable car naman ulit kami pa from Mother Georgia. Bebe. And then malamang mag-ano kami, dinner. Maghanap ng dinner.
What is this?
There's something unique in here. Parang may pagka-witchy-witchy na. Witchy-witchy. Parang may bird, artificial bird and everything. Right?
Flowers and
May aso ulit. Ayan o, ang laki ng aso. Ay, Diyos ko, sana wag mo akong kagatin, ha? Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Maganda siya pag gabi. Mas maganda kasi may ilaw. So, dito yung papasok nga dun sa Mother Georgia, guys. Ayan o. Tapos kita niyo yung balloon na yun, yung parang hanging air balloon. Nakatali siya.
ano lang tayo, be? Taxi.
And then, yun. Uwi na tayo. Uwi na kami, guys. Gabi na. Tapos, kakain pa siguro.
Gusto ko ng pa.
Siguro. Ayun.
Doon lang tayo kumain sa may tapat ng hotel.
Marami doon. So, maraming kainan doon sa may hotel.
Para makapagpahinga din muna tayo.
And then, we need to rest dahil wala kaming tulog. Alright. Thank you very much for watching, guys. <laughs> Hi guys, this is Roderick.
And this is Ranzen, and welcome to our channel.